Gulay yan, oh.
Kain tayo guys. Kain, wala kayong mama dito. <laughs> Luya bata. Kainan na.
Sarap kumain. Oo nga, oh. Pag sinawsaw mo yung tuyo dun sa ano, sarap.
To?
Oo, kahit walang lasa yung sausawan niya. <laughs> Lagyan mo ng tuyo.
Paano magkalasa? Isuka lang nilagay ko dyan.
Ano liit naman ng ano, no? Ano ba ito?
Kangkong.
Kangkong pala yan.
Na, ilang subo ka na.
Akala ko, akala ko naman ano, talbos.
Kangkong yan at saka ano.
May talbos ba ng ganito yung dahon?
Manipis.
Amote. May amote.
Ay, hal- pinaghalo mo?
Mm. Ngayon ka lang ba nakakain ng ganyan?
Hindi.
Hmm, ba't di mo alam?
Eh, kasi ang nipis ng ano eh.
Bata pa kasi yan.
Hindi mo pa pinalaki. Kinuha mo na kagad.
Para dumadami siya agad. Di ba pag pinutol mo yung sa ano, di ba dadami yan?
Yun yung supling niya.
Hmm.
Sana wag mo nang babasa basta na.
<laughs> Hindi mabitin sa kain.
Pwede ng bitin.
Hmm. Diba? Sa bibig ka ng ulam sa labas, ano susunod? Hindi pa silip.
Saan ka na ako ng suka?
Akin. Sinilip ko dun sa ilalim.
Pagsilip mo sa si Richard nakita mo. <laughs>
Silip ka ng silip ah.
Higa siya dun sa lamesa. Ayaw mo umalis. <laughs> Mausok. Nausok. <laughs>
Pinausukan niya doon. Umalis.
Gagi. Doon nakahiga.
Mm. Umalis. <laughs>
Sabi mo. Manager sa babaeng to ah.
Tumawag. Mayroong gasol doon eh.
Hmm, sarap ng tuyo. Tapos yung tuyo na lang. Ah, sayang-sayang.
Oo.
Kaon mga guy.
Mamaya mga nagsasakit na dyan.